Ang pagiging magulang ay isang napakahalagang papel na may kasamang iba't ibang responsibilidad, lalo na pagdating sa usaping pinansyal. Mula sa mga unang taon ng buhay ng anak, kailangan ng mga magulang na maging matalino at maingat sa kanilang mga desisyon sa pera. Ang pagtuturo ng tamang paghawak ng pera ay dapat magsimula sa maaga pa lamang. Sa pamamagitan ng simpleng mga gawain tulad ng pagbibili ng mga bata ng candy, maaari nang ipaliwanag ang konsepto ng budgeting. Post paglipas ng mga taon, ang mga magulang ay dapat maging huwaran sa wastong paggamit ng pera. Ang pagbabayad ng mga bills on time, pag-iipon para sa mga mahahalagang bagay, at paghikayat sa mga anak na mag-ipon para sa kanilang mga pangarap ay nakakatulong sa paghuhubog ng kanilang pananaw sa pera. Ang mga magulang ay kailangan ding ipakita kung paano lumikha ng mga savings goals at kung gaano kahalaga ang mga ito. Bukod dito, ang pag-aaral tungkol sa mga investment at iba pang pinansyal na oportunidad ay mahalaga. Sa pagtuturo ng mga batayang kaalaman sa investment, nagiging handa ang mga anak na sakupin ang mas malalaking responsibilidad sa hinaharap. Sa ganitong paraan, naiintindihan nila ang kahalagahan ng pagkakaroon ng mga plano at ang pag-aalaga sa kanilang personal na yaman. Sa kabuuan, ang pagiging magulang sa usaping pera ay hindi lamang tungkol sa paghahanda sa mga anak para sa hinaharap, kundi upang gawing maliwanag sa kanila ang mga aral at asal na makatutulong sa kanilang tagumpay sa buhay. Ang kaalaman sa pera ay isang mahalagang kasangkapan na dapat ipasa mula sa mga magulang patungo sa kanilang mga anak.